Inamin ni House Speaker Martin Romualdez na nakapulong niya ang mga nagsusulong ng People's Initiative para sa charter change. Kasunod yan ang inilabas na litrato ni Senadora Imee Marcos sa imbestigasyon ng Senado.
Ayon sa mga nagsusulong ng People's Initiative, nakipagtulungan sila kay Romualdez para maabot ang three percent ng mga pirma na kailangan kada distrito. Giit naman ni Romualdez, tagapayo lang siya. Saksi, si Mav Gonzales.
Sa mismong bahay umano ni House Speaker Martin Romualdez kuha ang litratong ito. Sa pulong daw ni Romualdez, House Appropriations Committee Chairman Representative Zaldy Co at Noel Oñate, ang lead convener ng grupong nangunguna sa People's Initiative. Ipinakita ni Senadora Imee Marcos ang litrato sa pagdinig ng Senado kanina tungkol sa People's Initiative.
Uh,
You said you never met the speaker, nor Mister Zaldy Co, our congressman. You're under oath, sir.
yeah, yes, that was the time that I uh, met with the speaker to,
Sasabi mo lang na hindi naman kayo nagkita eh. Sabi niyo sina Congressman Garbin lang.
eh, yeah, because uh, you, you know, it slipped my mind. It slipped my mind, uh, Madam Senator. Uh, that was the time that I that, that I sought.
Okay lang, okay lang. Kung nakalimutan ninyo bigla, is Speaker Martin Romualdez supporting your group?
That was the time that I sought the help of the speaker to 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 help us in the signature campaign.
Is he...
Yes.
Okay, so it's very clear that Speaker Martin Romualdez is supporting your group po. He is uh, all out behind the People's Initiative. Is that correct?
Yes, we, we coordinate with the speaker and the congressman in getting the three percent per congressional district.
Thank you very much, and I'll uh, give it back to...
That's correct.
Paliwanag ni Oñate, administrative at advisory ang tulong na ibinigay ni Romualdez. Pero aminado silang mas bumilis ang pagkalap ng pirma dahil sa tulong ng mga kongresista. Ipinakita rin ni Senadora Marcos ang Project People's Initiative na tinetext umano sa mga kongresista. Nakasulat sa group chat ang instructions kung saan ipapasa ang mga pirma at ang mga makikilahok daw sa Project P I makakapag-request ng dalawampung milyong pisong halaga ng ayuda.
Kinukumpirma mo. Parang naguguluhan ako. Kinukumpirma na politicians initiative, di naman people.
Hindi naman po, ah, tumutulong lang sila, pero kami ang nasa forefront ng ah, pagpapapirma. Oo. Wala naman, wala, palagay ko, wala namang masama na tumanggap ng tulong sa mga congressmen.
Okay. Okay. Madam, Madam Chair.
Kami po sa PIRMA, for the record, we are against any form of vote buying, bribery, or aid in exchange for signatures.
Si Attorney Anthony Abad ang nakasulat na pangalan na petitioner sa People's Initiative Form. Ipinasabpina na siya ng komite dahil hindi dumalo kanina. Sinisikap naming makuha ang kanyang panig. Sa pahayag na inilabas ni Romualdez, kinumpirma niyang lumapit sa kanya ang mga kinatawan ng P I kabilang si Oñate para sa isang pulong na isinagawa sa townhouse ng speaker. Pero tagapayo lang daw ang ginampanan ni Romualdez sa P I at hindi siya ang nangunguna sa pangangalap ng pirma. Wala rin daw siyang kinalaman sa anumang iligal na aktibidad gaya ng pagbili ng pirma. Ilang kongresista ang ipinagtanggol ang House Speaker.
Like any Filipino meeting, it always ends with a picture.
So sa akin, um, it shouldn't be taken with malice, and the photo was just uh, used uh, for propaganda and for political uh, gain.
Ako sa distrito ko, ni Cinco, ni Cinco and other districts, wala pong humingi ng pera, hindi kami nagbigay ng pera. Lalong-lalo na yung pera ng kaban.
There is only one sure way to stop that people's initiative. And this I appeal to our friends in the Senate. You pass your R B H six and the House of Representatives will welcome it.
Nang tanungin si Pangulong Marcos tungkol sa Chacha sa gitna ng state visit niya sa Vietnam, sinabi ng Pangulo na nakikipag-ugnayan siya sa liderato ng Senado at Kamara para maresolba ang banggaan nila.
Now, the best advice that we are getting, uh, the best uh, analysis and interpretation that we can, that we have, is that the legislature is of a bicameral nature, and therefore that implies that they will vote separately. So how that will be done now uh, is what we are trying to, uh, what we are trying to figure out.
Nang tanungin kung ano nang mangyayari sa P I,
We don't know yet. We haven't made those decisions yet. I'm going, but uh, I think uh, as of now, the People's Initiative um, is uh, con- they, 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 they're continuing, but uh, that's not. I don't. I don't know if that is still one of the options uh, that remains to us.
sabi rin ni Pangulong Marcos, buhay ang unity team nila ni Vice President Sara Duterte taliwas sa sinasabi ng ilan sa gitna ng naisapublikong bangayan ng mga Duterte at Marcos.
Hindi na talaga maitatago na gumuho na ang uniteam ng mga Marcos at Duterte. Well, it appears that that political marriage, built on convenience and common interests, has imploded before the public a little more than a year and a half since the last election.
Buong araw na sinikap ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni V P Sara Duterte pero hindi siya tumugon sa aming mga mensahe. Nang paulanan ng batikos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Marcos, naroon ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos.
Anong feeling niyo noon nung binabanatan niya yung kapatid niyo?
Wala, nag, ah, na, nakakaloka. Yun lang masasabi ko doon, dahil nakakaloka.
Naikwento ni Senator Imee, lumapit sa kanya ang anak ng dating Pangulo na si Davao City Mayor Baste Duterte na nanawagan noong araw na yon na magbitiw si Pangulong Marcos.
Sabi ko, "Hoy, ano yan? Bakit pinagsasabi mo yan?" Tapos sabi niya, "Sorry ah, sorry," <laughs> gano'n. Nakakatuwa nga eh, pero naintindihan ko kasi syempre yung nag, na babagabag talaga yung damdamin ng bagets eh. <laughs> Syempre yung tatay niya at saka yung ate niya.
Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.